Ako po si Doctor Jose de la Cruz at ang aking buong buhay at propesyon ay inilaan ko sa pangangalaga ng kalusugan at kagalingan ng mga kahangahangang kababaihan tulad ninyo habang tinatahak ninyo ang inyong mga ginintuang taon. Ngayon ating tatalakayin ang isang paksa na personal pribado subalit lubhang mahalaga para sa inyong patuloy na kalusugan at sigla habang kayo ay nagkakaedad, ang sariling kasiyahan o masturbasyon. Maaaring para sa iba ito ay isang paksa mula sa ibang yugto ng buhay, ngunit itong natural at intimong gawain na madalas ay pinagmumulan ng personal na ginhawa at koneksyon sa sarili ay maaaring magdulot ng ilang panganib habang ang ating katawan ay marahan na tumatanda. Hindi ito tungkol sa gawain mismo na isang normal na bahagi ng karanasan ng tao, kundi kung kailan ninyo ito pipiliing gawin. Ito ay isang paksa na madalas ay ibinubulong lamang kung napag-uusapan man, ngunit ang pag-unawa dito ay tunay na mahalaga para sa milyon-milyong masisiglang nakatatandang kababaihan na namumuhay ng malusog at makabuluhan. Lagi tayong hinihikayat na pakinggan ang ating katawan. Hindi ba? Ngunit habang nadaragdagan ang ating edad at karunungan, minsan ang mga panloob na senyales na ito ay humihina, marahil ay mas madaling mapabayaan hanggang sa lumitaw ang isang problema. Ang usapang ito ay hindi nilalayong magdulot ng anumang pagkailang o hiya. Ito ay pulos tungkol sa pag-unawa sa tamang tiyempo para sa inyong kaligtasan at kagalingan. Kinikilala ngayon ng mga doktor, mga espesyalista sa pagtanda, tinatawag namin silang mga geriatrician at mga doktor sa puso, mga cardiologist, na ang mga partikular na oras sa isang araw ay maaaring makabuluhang magpataas ng panganib ng mga kaganapan sa puso, biglaang pagbaba ng presyon ng dugo na humahantong sa pagkahulog, at maging ng mas malubhang kahihinatnan sa mga oras ng pansariling intimidad, lalo na para sa ating mga kababaihan na higit sa isenta taong gulang. Kaya ating isa-isahin ang pitong pagkakataon kung kailan ang pagsasagawa ng sariling kasiyahan ay maaaring pinakapanganib para sa mga mature na kababaihan at kung paano ang kaalamaang alamang ito ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan sa pag-iwas sa isang potensyal na suliraning pangkalusugan. Ang impormasyong ito ay maaaring tunay na makapagligtas ng buhay ninyo o ng isang mahal na kaibigan. Habang tayo ay, ay nagkakaedad, ang mga maselang sistema ng ating katawan, ang ating sirkulasyon, ang ating mga nerbiyos, at oo, ang ating nagbabagong mga hormone ay natural na nagiging mas sensitibo. Ang pisikal na proseso ng pagkagising ng pagnanasa, orgasmo at paggaling ay nagsasangkot ng biglaang pagtaas ng presyon ng dugo, bilis ng tibok ng puso, at pagbabago sa mga hormone tulad ng dopamine na nagbibigay sa atin ng pakiramdam ng kasiyahan. Habang ang isang mas batang katawan ay madaling nakakaagapay sa mga pagbabagong ito para sa mga nakatatandang kababaihan, marahil ay may hindi pa natutuklasang kondisyon sa puso, bahagyang dehydration, o maingat na pinamamahalaang iskedyul ng gamot. Ang parehong natural na tugon na ito ay maaaring potensyal na magbigay ng bigat sa sistema. Ang partikular na oras ng araw kung kailan nagaganap ang mga aktibidad na ito ay isang pangunahing salik na maaaring magpalakas sa panganib na iyon o makatulong na mapanatiling matatag at ligtas ang mga bagay. Ang pinakamaagang oras ng umaga, ang morning surge window. Ang mga oras na ito sa madaling araw ay estatistikal na mas vulnerableng panahon para sa mga senior na magsagawa ng anumang pisikal na hinihinging aktibidad at kasama na rito ang sariling kasiyahan. Sa mga oras na ito, ang inyong katawan ay natural na dumaranas ng tinatawag na morning surge. Ang presyon ng dugo ay may posibilidad na tumaas ng medyo mabilis pagkatapos ng pahinga sa gabi na tumutulong na ihanda ang inyong katawan para gumising at harapin ang araw. Habang ito ay isang normal na prosesong pisyolohikal, lumilikha ito ng isang sandali ng mas mataas na pagiging sensitibo para sa mga mature na adulto. Para sa mga kababaihang higit sa isenta na ang mga ugat ay maaaring nawalan na na tantamam nawalan na ng dating pagkaelastiko at ang mga sistema ng puso ay karaniwang medyo mas maselan. Ang biglaang pagtaas na ito ay maaaring mapanganib. Kapag isinama ninyo ang natural na pagtaas ng presyon ng dugo Sa pansamantalang pagtaas ng bilis ng tibok ng puso at presyon ng dugo na dulot ng pagkagising ng pagnanasa at orgasmo, ang dagdag na stress sa puso ay maaaring potensyal na mag-trigger ng mga kaganapan sa puso tulad ng atake sa puso or stroke. Isipin ninyo ito na parang ang inyong katawan ay nagsisimula pa lamang ng makina nito para sa araw. Ang mga sistema nito ay inaayos pa lamang. Ang pagdaragdag ng matinding pisikal na estimulasyon sa maselang panahong iyon ay maaaring parang masyadong mabilis na pag-arangkada ng makina. Minsan, may kritikal na maaaring ma-strain. Maraming kababaihan ang nagkakamaling naniniwala na ang tahimik maagang umaga ay isang payapa perpektong oras para sa personal na aktibidad, ngunit sa physiological na aspeto ito ay isa sa mga mas pabago-bagong panahon ng araw para sa cardiovascular system. Nakalulungkot, kinumpirma ng mga ulat ng medikal na kaso ang panganib na ito. Upang maprotektahan ang inyong mahalagang puso at kalusugan, matalinong iwasan ang panahong ito na may mataas na panganib para sa anumang matinding aktibidad. Hayaan munang ganap na magising at maging matatag ang inyong katawan. Maghintay hanggang medyo mamaya na at mamaya na sa umaga. Pagkatapos na, pagkatapos uminom ng gamot sa presyon ng dugo, marami sa inyong mga ginang ang namamahala sa inyong presyon ng dugo gamit ang pang-araw-araw na gamot na napakaganda para sa inyong pangmatagalang kalusugan. Gayunpaman, mahalagang maging malay sa tiyempo. Ang mga gamot na ito ay gumagana sa pamamagitan ng pagpapababa ng presyon ng dugo upang mapagaan ang bigat sa inyong puso, ngunit ang kanilang pinakamalakas na epekto ay karaniwang nangyayari sa loob ng isa hanggang dalawang oras pagkatapos ninyong inumin ang tableta. Sa loob ng peak window na iyon, ang inyong presyon ng dugo ay maaaring natural na bumaba ng mas mababa kaysa karaniwan. Ito ay tinatawag na hypotension. Kung isasama ninyo ang epekto ng gamot na iyon sa natural na cardiovascular stress ng pagkagising ng pagnanasa, ang resulta ay maaaring biglaang pagkawala ng malay syncope o matinding pagkahilo, lalo na sa panahon o pagkatapos mismo ng orgasmo.
Ito ay minsan tinatawag na double drop, double drop effect. Pinapababa ng inyong gamot ang inyong presyon ng dugo at ang sariling kasiyahan ay maaaring lalo pa itong pababain sa pamamagitan ng pagluwang ng mga daluyan ng dugo at mga pagbabago sa hormonal. Ang utak ay maaaring pansamantalang hindi makakuha ng sapat na oksigen na humahantong sa pagkahimatay o pagkalito. Dahil pribado ang mga sandaling ito, anumang pagkahulog o pagkawala ng malay ay maaaring hindi mapansin na nag-aantala sa mahalagang tulong. Ito ay maaaring humantong sa mga pinsala mula sa pagkahulog o sa ilang mga kaso, mas malubhang kahihinatnan. Nagbabala ang mga ekspertong medikal kabilang ang mga nasa Mayo Clinic sa mga senior na paghiwalayin ang kanilang mga routine sa gamot mula sa mga pisikal na nakakapukaw na aktibidad. Ang simpleng solusyon, maglaan ng puwang na hindi bababa sa dalawang oras pagkatapos uminom ng inyong mga tableta para sa presyon ng dugo bago magsagawa ng anumang bagay na makabuluhang nagpapataas ng bilis ng tibok ng puso o daloy ng dugo. Pagkatapos na Pagkatapos ng mainit na shower o paliligo, marami sa atin ang nasisiyahan sa simpleng ginhawa ng mainit na shower o paliligo. Ang init ay nagpapaginhawa sa mga kalamnan, nagpapakalma sa isip at nagpapasigla. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay pagkatapos na pagkatapos ng mainit na shower o paliligo, ang katawan ay nasa ilalim na ng tiyak na antas ng pisikal na stress. Ang mainit na tubig ay nagiging sanhi ng pagluwang ng mga daluyan ng dugo, vasodilation na natural na nagpapababa ng presyon ng dugo at pansamantalang inililipat ang daloy ng dugo palayo sa utak patungo sa balat upang matulungan kayong lumamig. Kapag idinagdag ninyo ang cardiovascular intensity ng sariling kasiyahan sa vulnerableng panahong ito, ang inyong katawan ay maaaring mabilis na mapuno. Ang kombinasyong ito ay maaaring humantong sa tinatawag minsan na temperature shock, pagkahimatay, palpitations ng puso, o kahit na hindi regular na tibok ng puso, arrhythmia.
Madalas iulat ng mga kababaihan na nahihilo ng hihina o biglang nalilito pagkatapos ng intimidad kasunod ng shower, ngunit iilan lamang ang nagkokonekta ng mga pangyayari. Sa katotohanan, ang inyong katawan ay nahihirapang makayanan ang dalawang hinihinging proseso ng sabay-sabay. Ang mas namamamang mas nakakabahala ay ang mga routine na ito ay madalas mangyari ng nag-iisa marahil sa likod ng nakalak na pinto ng banyo na nangangahulugang anumang pagkahulog o pagkawala ng malay ay maaaring hindi agad matuklasan. Ipinapayo ng mga doktor na maghintay ng hindi bababa sa trenta hanggang kwarenta y singko minuto pagkatapos mag-shower o maligo bago magsagawa ng anumang intimong aktibidad na nagpapahintulot sa temperatura ng inyong katawan at daloy ng dugo na bumalik sa ligtas at matatag na antas. Sa gabi, humigit kumulang edis pumtinan na dila na nam hanggang duam tanmiladil nan u. Para sa marami sa atin, ang gabi ay parang sarili nating tahimik na santuwaryo. Ang bahay ay tahimik, ang mundo sa labas ay nanahimik na at may natural na inklinasyon na mag-relax. Ngunit ang pagsasagawa ng sariling kasiyahan sa panahong ito humigit kumulang sa pagitan ng edad at du ay maaaring hindi inaasahang mapanganib, lalo na para sa ating mga kababaihan na higit sa sixty. Habang tayo ay nagkakaedad, ang kakayahan ng ating utak na manatiling matalas at mabilis na mag-react sa gabi ay natural na bumababa. Natuklasan ng mga neurologist na ang mga oras ng reaksyon, balanse at alerto sa pag-iisip ay karaniwang lahat ay may kapansanan sa mga oras na ito sa gabi. Ang pagbaba ng cognitive function na ito ay nakakaapekto sa lahat mula sa paggawa ng desisyon hanggang sa pangunahing pisikal na koordinasyon. Pagkatapos ng orgasmo, kapag natural na bumababa ang presyon ng dugo at tumataas ang mga relaxation hormone, ang inyong bumagal ng response time ay nagpapahirap na mapansin ang pagkahilo o ligtas na tumayo.
Maraming senior ang nakakaranas ng pagkahulog habang sinusubukang pumunta sa banyo o lumipat sa kama pagkatapos ng estimulasyon sa gabi, lalo na kung sila ay medyo hindi na matatag o nasa isang madilim na silid. At dahil ang iba sa bahay ay malamang natulog, madalas na naaantala ang tulong kung may mangyari. Ang mas nakakabahala pa ay maaaring tumaas ang emosyonal na kahinaan sa mga oras ng gabi. Ang mga damdamin ng kalungkutan o lungkot ay maaaring humantong sa ilan na gamitin ang sariling kasiyahan bilang isang mekanismo sa pagkaya na ginagawa itong mas kompulsibo kaysa tunay na nakakagaling o nakaka-relax. Matalinong unahin ang mga aktibidad na ito ng mas maaga sa araw kung kailan mas may kakayahan ang inyong katawan at isip. Kapag malamang na dehydrated kayo hal, unang-una sa umaga bago uminom ng tubig. Karamihan sa atin, mga ginang, ay gumigising sa isang banayad na estado ng dehydration pagkatapos ng ilang oras na hindi umiinom ng tubig habang natutulog. Sa estadong ito, ang balanse ng likido sa katawan ay natural na mababa ang dugo, ay maaaring bahagyang mas malapot at ang sirkulasyon ay maaaring medyo mas mabagal. Kapag idinagdag ninyo ang cardiovascular demands ng sariling kasiyahan, ang mataas na bilis ng tibok ng puso, ang pagluwang ng mga daluyan ng dugo, at ang mga hormonal fluctuation, nililikha ninyo ang perpektong kondisyon para sa tinatawag na orthostatic hypotension. Ito yung biglaang pagbaba ng presyon ng dugo na mararamdaman ninyo kapag tumatayo o mabilis na nagbabago ng posisyon na nagdudulot ng pagkahilo o lightheadedness. Isa ito sa mga pinakakaraniwang dahilan ng pagkahilo, pagkahimatay, at mapanganib na pagkahulog sa mga nakatatanda. Ang pagsasagawa ng sexual na aktibidad bago maayos na mag-rehydrate ay maaaring humantong sa pagkalito, blackouts o kahit na pagkawala ng malay.
Ang katawan ay simpleng walang sapat na dami ng likido sa sandaling iyon upang sapat na suportahan ang parehong utak at mga kalamnan sa ilalim ng tumaas na pangangailangan. Ang solusyon ay simple, ngunit hindi kapani-paniwalang makapangyarihan: uminom ng isang buong baso ng tubig nang hindi bababa tantaninan din hanggang twenty minuto bago magsagawa ng anumang intimong aktibidad, lalo na unang-una sa umaga. Pagkatapos ng mahabang panahon ng hindi pagkilos, nakaupo o nakahiga, habang tayo ay marahang tumatanda, ang ating katawan ay hindi palaging mabilis na nakaka-adjust sa paggalaw pagkatapos ng matagal na pananatiling hindi kumikilos. Ang mahabang panahon ng pag-upo, marahil ay nag-e-enjoy sa isang magandang libro, nanonood ng paboritong programa o naggaganchilyo o paghiga sa kama, ay maaaring maging sanhi ng bahagyang pag-ipon ng dugo sa mga ibabang bahagi ng ating katawan, lalo na sa mga binti. Kapag bigla kayong kumilos mula sa ganitong mapahingang estado patungo sa pisikal na aktibidad tulad ng sariling kasiyahan, maaaring hindi pa handa ang inyong cardiovascular system na tumugon ng mahusay. Ang pagbabago sa postura kasama ang biglaang pagtaas ng bilis ng tibok ng puso ay maaaring humantong sa isang matalas na pagbaba ng presyon ng dugo na nagdudulot ng lightheadedness o kahit na pagkahimatay. Ang isyung ito ay nagiging mas makabuluhan sa pagtanda dahil ang ating mga daluyan ng dugo at kalamnan sa puso ay may posibilidad na maging hindi gaanong nababaluktot at tumutugon sa paglipas ng panahon. Upang maprotektahan ang inyong sarili, mahalagang dahan-dahang gisingin muli ang inyong sirkulasyon bago magsagawa ng anumang solo na aktibidad pagkatapos ng mahabang pahinga. Maglaan lamang ng ilang minuto upang bahagyang mag-inat, dahan-dahang maglakad sa paligid ng silid o simpleng igalaw ang inyong mga braso at binti. Kapag kayo ay nakakaramdam ng emosyonal na kahinaan o ginagamit ito bilang pagtakas lamang, Habang tayo ay naglalakbay sa buhay, ang ating emosyonal na kagalingan ay kasing halaga ng ating pisikal na kalusugan. Ang mga damdamin ng kalungkutan, marahil ang katahimikan ng isang walang laman na pugad, pagkaya sa pagkawala o lungkot, ay mga karanasang marami sa atin ang nagbabahagi. Sa mga vulnerableng sandaling ito, ang sariling kasiyahan ay maaaring minsan ay maging higit pa sa isang pinagmumulan ng pisikal na pagpapalaya. Maaari itong hindi sinasadyang maging isang emosyonal na pagtakas. Habang ang sariling kasiyahan ay perpektong natural at malusog kapag hinihimok ng positibong damdamin at pagnanasa, ang paggamit nito pangunahin upang pamanhidin ang emosyonal na sakit o punan ang isang kahungkagan ay maaaring potensyal na lumikha ng isang hindi malusog na pattern na dahan-dahang umuubos sa inyong mental at emosyonal na balanse. Kapag ito ay hinihimok ng emosyonal na pagkabalisa, ang paglabas ng kemikal sa panahon ng orgasmo ay maaaring parang isang panandaliang ginhawa. Gayunpaman, pagkatapos nito, ang parehong pagbaba ng kemikal ay maaaring minsan ay mag-iwan sa inyong pakiramdam na mas lalong walang laman o nakahiwalay. Hindi ito tungkol sa pakiramdam ng hiya. Ito ay simpleng tungkol sa pagiging mas malay at masusing pakikinig sa inyong mga emosyonal na pahiwatig. Naghahanap ba kayo ng ginhawa at kasiyahan o marahil ay sinusubukan ninyong iwasan ang tunay na hinihingi ng inyong puso? Marahil ay pakikisama, isang taos-pusong pag-uusap o paggaling. Kung mapansin ninyo ang pattern na ito, mangyaring isaalang-alang ang pakikipag-ugnayan sa isang pinagkakatiwalaang kaibigan, isang miyembro ng pamilya, isang therapist o isang senior support group. Ang emosyonal na kalusugan ay yumayabong sa koneksyon. Paggawa ng sariling kasiyahan na mas ligtas at mas nakapagpapalakas. Ang pagtanda, mahal kong mga ginang, ay hindi nangangahulugang kailangan ninyong isuko ang intimidad o kasiyahan.
Sa katunayan, para sa maraming nakatatandang kababaihan, ang sariling kasiyahan ay nananatiling isang pribado, nakakaginhawa at mahalagang paraan upang manatiling konektado sa kanilang katawan, kanilang mga emosyon at kanilang pakiramdam ng sigla. Gayunpaman, pagkatapos ng edad na sitenta, ang katawan ay dumaranas ng mga pagbabago na nangangailangan ng higit na pangangalaga, kamalayan at paghahanda. Ang paggawa ng sariling kasiyahan na ligtas at malusog ay hindi tungkol sa paghihigpit. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa nagbabagong pangangailangan ng inyong katawan. Piliin ang tamang oras, ang kalagitnaan ng umaga hanggang maagang hapon, karaniwan sa pagitan ng ten at two ay kadalasang kung kailan karamihan sa atin ay pisikal at mental na nasa ating pinakamalakas na kalagayan. Mag-hydrate, uminom ng isang basong tubig fifteen hanggang thirty minuto bago gawin ito. Ligtas na kapaligiran, tiyaking may sapat na ilaw, tuyo ang sahig, at isaalang-alang ang pananatiling nakaupo o nakahilig kung may alalahanin sa balanse. Warm up. Bigyan ang inyong sarili ng oras upang mag-warm up kapwa pisikal at emosyonal. Kamalayan sa gamot. Kung umiinom kayo ng mga gamot na nakakaapekto sa presyon ng dugo o bilis ng tibok ng puso, maglaan ng hindi bababa sa dalawang oras na pagitan. Emosyonal na check-in. Bigyang pansin ang inyong motibasyon. Hangarin ang kagalakan at pagpapalaya, hindi lamang isang pagtakas mula sa sakit. Tunay ngang binabago ng pagtanda ang katawan, ngunit hindi nito binubura ang inyong mga pangangailangan, inyong mga pagnanasa o inyong karapatang makaranas ng kasiyahan. Ang pangunahing aral ay hindi huminto kundi umangkop. Ang inyong katawan ay nagtataglay ng hindi kapani-paniwalang karunungan at habang kayo ay nagkakaedad, hinihiling nito sa inyo na makinig ng mas mabuti. Ang pitong panahong ito ay hindi nilalayong takutin kayo, kundi upang magbigay kaalaman at magpalakas sa inyo. Ang bahagyang pagsasaayos ng inyong schedule, tamang pag-hydrate, at pagiging maingat sa inyong emosyonal at pisikal na kalagayan ay makapangyarihang mga kasangkapan. Ang intimidad sa sarili ay hindi kailangang maging mapanganib. Sa kaunting dagdag na pangangalaga, maaari itong maging mas ligtas at mas kasiyasiya. Ang inyong kangwa, ang inyong katawan ay laging nakikipag-usap sa inyo. Ang karunungan ng edad ay nakasalalay sa pag-aaral na makinig ng mas may layunin. Sana ang mga pananaw na ito ay magbigay inspirasyon sa inyo na mamuhay ng lubos, masaya at ligtas. Kung ito ay naging kapaki-pakinabang, mangyaring isaalang-alang ang pagbabahagi nito sa ibang kababaihan na maaaring makinabang. Para sa inyong patuloy na kalusugan at kagalingan.